Orasyon upang magsisi ang isang nananakit. Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ikaw ang nakakakita ng laman ng puso. Hipuin mo ang isipan ng nananakit sa akin upang siya'y magbalik loob at magsisi. Linisin mo ang kanyang puso sa galit at yabang. Palitan ng awa, pag-ibig at pag-unawa. Naway makikilala niya ang kanyang pagkakamali at matutong humingi ng kapatawaran ng taos. Amen. Bigkasin lamang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa pangalan o litrato ng nananakit na tao. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Orelum es not nem espirito. Orelum es not nem espirito. Orelum es not nem espirito. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa magsisi ang isang nanakit na tao. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.